Oh yeah.
Smile. So smoky. Aray ko, para ako na gano ah. Mmm! Magandang magandang araw na naman sa inyo lahat, aking mga kabanana. So ngayon mga kabanana ay tayo ay mag-iihaw. Tama kayo dyan. Alam mo, iihawin natin guys. Mag-iihaw tayo ng ito, ito, ito. Charan. Sabi niya kasi may mang inasal daw siyang gagawin. So ayan, iihawin natin yan. Tama ba? So tignan niyo na lang dito sa video niya yung kung paano niya inihanda yung mga pagkain, uh, lulutuin tsaka iihawin, kung paano niya minarinade, tsaka gumawa nga pala siya ng chicken oil.
Doon, pakita mo.
Ito, ito yung chicken oil. Ayan. Ito yung chicken oil. So, ano sa tingin nyo guys yung itsura ng chicken oil natin? So, ito sobrang alat nito. Ano ba tawag dito?
Ha? Yan yung pinangkuluan ng ano. Diyan galing yung chicken oil.
Ah! Ang alat guys. Ito yung sobrang alat. Ito dito galing.
Yan yung ano niya, mantika niya.
Ito yung pinakamantika niya.
Ito yung mantika niya.
Ito yung mantika niya, chicken oil. So, ito yung pinagbabaran.
Mm-mm.
Tama? So, ang galing guys.
Pinagkuha na ng oil.
Pinagkuhanan ng oil. So, hindi ko alam kung paano yung process yung ginawa niya. Kasi, <clears throat> nakakatikim lang ako ng chicken oil sa Mang Inasal, diba? <laughs> Tama?
Mm-hmm.
So, ew- ewan ko lang kung paano niya ginawa tong Mang Inasal. Ay, itong chicken oil ng Mang Inasal.
Pero parehas na parehas, no?
Kaya, tignan niyo na lang sa ano niya, sa, sa page niya. I-edit niya yon. So, marami pa siyang i-edit kaso di pa tapos. Sabi ko, mag, mag-edit siya, magpo-post siya sa loob ng isang araw. Kaso hindi pa tapos, guys.
Inaway mo kung nakaraan.
So, ayan guys, um, eto. I, i, ano natin to, iihawin natin tong mga to, ha. Na-picturean mo ba to, love?
Video. Doon mo na picture.
Na-videoan mo. So, iihawin, iihawin natin tong mga to.
Sila mo na. Tagal mo naman.
So, ayan guys, ano pang ginagawa natin? I-ready na natin yung uling natin. Let's go! So, ayan, bumili ako ng uling kanina. Ito, ito, ito. Bumili ako uling, guys. Bumili tayo uling, ito. So, ilalagay natin dito sa ating lalagyaners.
Love, kunin mo kaya yung ano doon.
Yung, ito. Ayan. Ewan ko kung sakto na ba to, itong, ayan, feeling ko sakto na.
Huwag siya, ilagay mo na yung ano. Dapat di mo na lang tin- tinanggal.
Ewan ko sakto na tong dalawa na to eh.
Baby, dati di mo na tinanggal yung plastic.
Love, masakit sa ilong. Masakit nga sa ilong yan.
Parang umapoy agad.
Huwag na, papel ang kailangan dyan. So, ewan ko lang kung paano natin <coughs> aligabok. Okay na ba tong isang piraso? O dalawahin natin?
So, hindi ko sure. So, okay na kaya to? Feeling ko okay na to eh. So, kailangan na lang natin ng gasolina o kaya mantika para lumiyak.
Mamaya mo na.
So, mga kabanana, sindihan na natin. Ito. <coughs> Pakita ko sa inyo. Ang ano nung <coughs> ulay. Ayan. Ayan guys. Ayan. O, diba? Tara, let's go. Tara. Mag-ihaw na tayo. Meron ka bang ano dyan? Meron ka bang ano dyan?
Ilagay patong mo, malap. Ano ka ba? Ito patong mo para mapoy. Ay, hindi marunong. Diyos ko po.
Ayan. Wait lang guys ah. Meron ka bang gasolina dyan? Ang alam ko kasi iniihaw muna to eh.
Ano yung iniihaw? Ano ba yung sinabi ng ihaw?
Iihaw muna siya.
Ano nga? Ka marunong. Sira ang vlog sa'yo. Patay na. Ano ka ba? Ginaganyan lang yan para umapoy. Ano ba alam?
Hindi naman agad basta-basta apoy yan eh.
Hindi ka ba naniniwala sa akin?
Naniniwala.
Oh.
Guys, maniniwala ba tayo sa kanya?
Dami mong alam eh. Ayan na, ayan mo na.
Wait lang, konti-konti.
Pinapaapoy na eh. Kasi konting bagal lang dyan. Kuts kung kukuha tayo pamaypay.
Okay. Ayan guys, so
Yan, papatungan mo lang.
check natin kung tama bang ginagawa natin.
Isa lang ganito, isang ganito lang para mabilis maapoy niya.
Bakit? Nag-uuling ka ba dati?
Malamang, wala kaming gasol dati.
Ay talaga? Grabe guys, ang galing pala na itong baby ko. Kiss mo na. Medyo mausok guys. Pero ganyan talaga ang life.
Yan talaga ang life. Wala ka sa, wala kang alam sa life.
Ay, sorry, sorry. So, mag-iihaw kasi kami ng... Ano ihaw natin, baby?
Ano sa'yo?
Mag-ihaw kami ng mang inasal. Salsal. Kuha tayo ng stick. Mga stick. Ayan. Kuha tayo. Para pampaliyab. Pwede na. Let's go. Mm.
Hindi na, mamaya na.
Grabe guys, sobrang ganda ng araw at panahon. Ayan. Ganyan, mga kabanana ngayon, masarap maglaba, masarap mag-ihaw. Sana always ganito panahon, no? Kaso minsan kasi talaga umuulan. Kasi, um, tawag dito, okay lang, balance lang. Kapag umuulan kasi nakakatamad tsaka nakakabagot. Pero pag ganitong araw, marami kang pwedeng magawa kasi maaraw. Huwag lang sobrang init. Nakakapaso sa balat. Ayan.
Ayan guys, maano niya na po. Tawag dito, mapipigure out niya na.
Figure out, meron ng apoy.
Ay, meron na palang apoy.
Pinapalakas ko lang. Ayan.
Pinapalakas niya lang. Ang galing guys, oh. Galing na mahal ko, ah.
Ano mga tubig.
Teka, pawis ang baby. Teka, pupunasan ko lang guys.
Ah, panis! Wala pa tayo pambili ng magandang ano eh.
At ayan nga mga kabanana, iniihaw na po ang ating chicken chicken. So, magiging mang inasal kaya ang itsura nito? O magmumukhang mang sinalsa?
Ah. <laughs> Dapat ang mga electric fan, itataas ko yung apoy.
<laughs> So, makikita natin mga kabanana kung ano nga ba kakalabasan nito. Mang inasal o mang ano? Mang
Inasal.
mang sinasal. <laughs> Malalaman natin guys, malalaman natin.
Love, ano ba? Titignan mo maigi.
Sorry, sorry, sorry.
Hmm.
Ayan.
Tataas ko lang maigi para mag...
So, galing siya mag magaling siya magpausok guys. Magaling po siyang magpausok. Ayan.
Wala pa nga eh.
Ayan. So, di ba ang taray? Grabe guys, modern na tayo. Hindi na kailangang hipan o kayo paypayan. Meron po kaming pang ano rito ng baga. Pwede pang pangganto, di ba?
Ah.
Saan ka pa?
Ano ba?
Pwede pang pangganto. Sorry, sorry.
Nainis na ako sa'yo ah.
Ito po yung kalderong hindi namin masyadong ginagamit. So, naglagay po kami ng uling dyan sa loob. Yan. Obvious naman, di ba? Anong tawag mo dyan? <laughs> So, ayan guys.
Lagay ko na rin kaya isa.
Ayan na. Tingnan natin kung effective ba to. So, ito tong inano namin na to, tong ihawan namin na to, is binili po namin yan sa, saan natin binili yan?
ten K lang yan.
Sa palengke namin binili. Ang binili namin, medyo mahal yan.
sixty lang!
Ah, sixty lang pala, sixty lang. Oh, bakit mo nilagay agad?
Mamaya na. Isa-isa lang.
May na. Antayin mo muna nga.
Kasi ito sa part ito.
Ah, sige, sige, lagay mo na doon. Sige na, go na. Lagay mo.
Sabay-sabay na.
Oo. Sige, lagay mo na. Para sabay-sabay na.
Ganun din naman eh.
Yan. So, tigdalawa kami mang, ano na?
Mang inasal.
Ayan. So, tigdalawa kaming mang inasal. <laughs> So, ayan guys. Ah, tingnan, tignan nyo to guys. So, nilalagay niya po ng uh, marinade. Ay, ano tawag dyan, love? Sauce? Para, oh, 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 kasalanan ko na naman.
Ah!
Ng, lalagay niya po ng sauce. Para mas masarap. Ayan, para mas masarap. Ayan, para mas juicy juicy. At, ayan po, iba na po tingin na ng doggy namin. <laughs> Naglalaway na po siya. Na, na ano ata siya, nausukan ka ba, Grizzly?
Lipat mo kaya siya.
Grizzly, nausukan ka ba?
Parang hindi na.
Nausukan ka ba, Grizzly? Ilipat kita? Ilipat kita? Nausukan ata si ano. Ikaw, nausukan ka ba? Hindi naman eh. Diyan ka lang ah. Si Grizzly lang ata nausukan. Nausukan ka ba? O diyan ka na? Ay ka na dyan? Hindi ka naman nausukan eh.
Yan na, maapoy na siya.
Ayan na, umaapoy na guys.
Lakas na.
So, unti-unti na po lumalakas. Ayun, nakikita nyo, oh, umaapoy na po. Ayan na, ang galing talaga magpa, ano, magpaapoy ng baby.
<laughs>
Kaya umapoy ako eh, dahil dyan eh.
Galing ko. Ayun.
Wow, ang lakas. Guys, umaapoy na po. Ayan, nakikita nyo po, di ba?
Naluto na siya.
Umaapoy na, ayun oh. Lumiliyab-liyab na guys.
Yan na! Tama na.
Ayan na.
Tama na.
Lumiliyab na.
Baka masunog naman.
Ito, baliktad. Ayan. Kabila. Uy, nalaglag.
Relax lang. Yan na lang naman.
Wow, guys. Pwede kayong araw-araw ihaw? Pwede po bang araw-araw ihaw, madam? Madam, pwede po bang araw-araw ihaw?
Try natin. Try nga lang to eh.
Ha?
Try lang to.
Try lang.
Mas maganda to kapag ano, binabad ng one day.
Ah, talaga? Ibig sabihin, hindi pa ganun kasarap yan.
Oo. Sakto lang sarap nito.
Sakto lang. Kasi hindi po siya binabad ng one day eh. Ano lang siya eh. Oras lang eh.
Hours lang.
Ayan po. Nakikita niyo po yung apoy, di ba? Ayan, grabe. Sobrang lakas. Sigurado. Napakasarap niyan.
Maganda rin kasi may yung ano niya, yung ano ng smoke.
Wala, nauusukan po si Grizzly. Kaya lipat po natin, mga kabanana. Ah, lipat ka, Grizzly boy. Nauusukan ka dyan. Halika. May muta ka. Itong pogi-pogi namin si Grizzly boy, kaso lagi mabaho. Saka muna. Uy! Ano pong ginagawa mo dyan?
Baby, kumuha nga ng oil doon.
Mukhang masarap yan, mama.
I know.
Wow! That's amazing! Wow! Pasko na ba? Wow, amazing!
Gawin natin ito sa Pasko. Nagkuha ka ng mantika doon at ano siya natutuyot eh.
Guys, ang sarap.
Ay, lakas na pala ng apoy.
Amazing. Feeling ko mga kabanana, Pasko na kasi nag-iihaw na siya. <laughs> Ayan.
Lakas ng apoy.
So, ayan, napakasarap guys.
Lakas ng apoy lang.
Ayan. So, ang lakas nga ng apoy. <laughs> Kaya, ayan na kasi napatak-patak, napatak-patakan siya ng mantika. Kaya, lalong lumalakas ang apoy. So, ayan. Pero okay lang din naman yun guys. Para maluto agad.
Hindi, kailangan niya smoke. Masusunog naman.
Ah, masusunog ba? Ganun ba yan?
Oo.
So, ayan. Uh, umuusok na. Siguro iniisip ng mga kapitbahay namin, ano kayang usok yun?
Nanaubos yung oil.
Ha?
Wala tayong oil.
Naubos na. <laughs> Gumawa po siya ng oil, tapos nilagay niya rito <laughs> sa Mang Inasal. So, wala na, wala na po kaming ano, wala na po kaming oil ngayon <laughs> na gagamitin sa Mang Inasal namin.
Pwede ba natin usok? Magkasarap kasi yung kanyang usok lang eh.
Sinilagay niya na rito.
Para smoky.
Ah, smoky. Ayan. Nakikita niyo ba? So, nakikita niyo ba ako, guys? Nakikita niyo ba ako, guys? So smoky. <laughs> Aray ko, para ako nag ano ah. Para ako nag... May nakuha ba akong usok? <laughs> Para ako nag-ano na ito. Ano tawag doon? Nagbe-vape. <laughs> Ang ganda guys, oh.
Ganda. May tignan. La portrait la ba?
Alam mo guys.
Portrait. Bigyan mo ko ng portrait.
Mm, sige, sige. Ito.
Mmm, so good. Kain na tayo.
Sarap! Yeah! Maganda magandang hapon sa inyo lahat tayo mga kabanana. At ngayon, eh magpo-food trip na tayo pagkatapos nating ihawin ng napakasarap na
Mang inasal sa Aisal.
Grabe talaga to. Mang inasal homemade mga kabanana. Talaga namang inihaw pa natin. Kaya ano pang ginagawa natin mga kabanana, ang pinaghirapan natin to. Mas lalo siya pinaghirapan niya to, no? Pinaghirapan niya talaga ng bonggang-bongga. So ano pa inaantay natin guys? Food tripin na natin to. Let's go! Ay guys, ano bang ginagawa natin guys? Mag-food trip na tayo. Let's go! Ah, grabe guys. Unang kagat pa lang nito, sigurado. Ayan guys, lagyan na natin to ng Mang Shomash. Ayan. Woo! Let's go!
Thank you, Lord.
Thank you Lord. Hap. Sarap ng food trip namin ngayon. Ano ma?
Mmm!
Sarap.
Sarap!
Guys, tikman na natin ang napakasarap. Mmm!
Ano? Wala pa nga yan eh. Hindi pa ganun kasarap eh.
Ako na din guys. Ako na din. Panlaban na din.
Kasi ano eh, mas masarap talaga siya pagka uh, overnight niyo siyang binabad kasi talagang manunuot yung ano, lasa ng timpla.
Mm. Mm. Yung lasa.
Mm.
Pero,
Mm.
okay na rin to guys. Ito guys, oh, toyo tsaka toyo na may kalamansi, na may mm, sibuyas. Um, napakasarap. Siyempre, hindi mawawala ang kemetis. Yan guys. Food trip tayo.
Sa Mang Inasal, walang kamatis. Sa amin meron.
Mm. Mm. Shoutout sa'yo mang inasal.
Hindi ko nga, hindi ko nga lang nagawa yung sabaw.
Mm.
Kinulang sa oras.
Mm.
Labo, chicken oil ah.
Mm. Kaya isa-isip ko yung chicken oil guys. So, lahat to guys, homemade mula sa chicken oil. Ha? Sarap guys. Hallelujah. Mm. Isang linggo namin itong pagkain guys. Isang linggo.
Mmm.
Mmm.
Kain na ako.
Water yan ha. Yung soft drinks. Ito soft, soft drinks guys. May yellow pa.
Drink rings.
Mmm.
Wala naman dugo, no? Sa loob.
Wala naman. Mm. Mmm.
Binabad ko agad yung ano eh.
Ayun, naalala ko na. Yung tropa ni, yung tropa ni, yung, yung jowa ni Jason, nakasama ni ano yun. Ni, yung kumakain ng A S M R na Korean na lalaki.
Yeah.
A S M R. Yung lalaking nagluluto tapos walang sound pag kumakain din.
Mm.
Nakasama niya yun.
Sino?
Si Nico Avocado. Ito ah.
Ah, tsaka si ano, oh, na, pinakita.
Mm, yun yun, yun yung pinanood natin. Pero hindi natin alam na girlfriend ni ano yun.
Mm. Si Jason.
Mm.
Ah, may dugo pala. Ayan, oh. Kasi kahapon na bad trip kami sa luto nung inihaw.
Ayun o, oh, ayun o. Payat pa siya rito. Ayun.
Oo. Nung inihaw, guys.
Mm.
Kaya, yung ginawa namin, guys, kaya naisip ko ngayon na gumawa ng ano, ng mang inasal.
Mm.
Kasi bukod sa nagkikrave ako, sabi ko, inisip ko kasi, may, meron akong stocks dyan, kompleto, may atsuete ako.
Mm.
May, meron akong ganitong cart.
Tama.
Wow, para magluto.
Tsaka, ako din guys, actually, ano yun? Actually, nakikrave talaga din ako sa ano, sa Mang Inasal. Ito yung sa mga paborito ko mga pagkain, guys.
Talaga.
Ewan ko, hindi sa dahil sa nati- nagtitipid at maraming makakain. Kung hindi, guys, mas gusto ko siya kaysa sa Jollibee.
Mm.
Mas gusto ko yung, mas gusto ko yung sarap, yung ihaw, kaysa ko dun sa fried ng Jollibee tsaka McDo.
Mm-mm.
Parang ah. Minsan gusto ko din ng fried talaga. Siyempre, masarap talaga yung fried chicken, no? Pero, alam mo tipo yung sarap ng Mang Inasal? Yung Mang Inasal talaga, yung nanunuot yung lasa sa hanggang loob.
Mm-mm. Ano lang ako ngayon, practice lang.
Mm.
Pero kulang pa.
First time lang po namin mag-ihaw. <laughs>
Kung matitikman to ng mga medyo mag- nagluluto na, nahiya akong patikim. <laughs> Wala pa.
Mm. Kasi guys, hindi naman siya binabad ng ano, isang oras lang siya binabad.
Sarap.
Sarap talaga sobra guys. Sobrang sarap.
Pero masarap na siya, no?
Mm.
Nagdala yung Mang Tomas.
Mm.
Pero, yung pagkakatimpla ko naman, okay naman na, no?
Okay naman, okay naman. Mm.
Namunuot naman. Hindi, pero hindi siya ganun kanuot.
Mm.
Tignan mo.
Siyempre, ang Mang Inasal kasi, bago nila iluto sa umaga yan, bago sila mag-open, siyempre, in-overnight na nilang ano yan, marinade.
Kaya nga.
Kaya naman,
Ay, nag-isip kasi ako ng mabilis.
eto kasi guys, mabilisan lang to, kaya asahan mo na ganitong medyo lasa, hindi siya ganun nanunuot. Pero, okay na okay na din.
Pwede na.
Pwede pwede na. Palaban. Palaban.
Nagkano na to, ah. two hundred pesos na ata ang ganito.
Hmm.
Tama ba?
Hmm.
Tama ba?
Huh?
two hundred pesos. Magkano na ba ang ano? Mang inasal, ang mang inasal ngayon, guys?
Hmm!
Sige nga, comment down below nyo nga.
Yung Ali?
Mm-mm.
Abangan nyo, kakain kami sa Mang Inasal, magdadala kami ng kaldero.
Ay, yung pala. Oo nga pala. Oo nga pala, no?
Hmm. Kakain kami sa Mang Inasal, magdadala kami kaldero.
Ba talaga pag ikaw nagluto, nabubusog ka agad?
Hmm. Normal lang yun. Kaya mahirap kapag ka, isipin mo, magluluto ka tapos kakain ka. Ang maganda niya is, kakain ka, na lang, di ba? Kasi nandun yung excitement, di ba?
Ando din yung excitement pag nagka, pagkakain ka na lang. Diba? Lagi naman natin ginagawa yun, diba?
Sarap.
So ngayon, napagtripan lang talaga namin magluto. Nalab na?
Ko.
Ko, napagtripan lang talaga namin magluto.
Siguro dahil Monday ngayon.
Mm. So napagtripan lang po talaga namin magluto ngayon, guys.
Para kasing gusto ko, ah, everyday may something ano sa amin, kinakain namin.
Mm.
Kasi nakakasawa yung, parang mas gusto ko ngayon meron siyang presentation.
Mm, tama. So, yun. Actually, ngayon lang namin ginawa yung nag-ihaw kami kasi ang madalas ginagawa namin, madalas ginagawa niya, prito, o kaya,
May level up na, no?
ngayon, ihaw-ihaw na, taray, di ba? Ang hirap kasi ng ihaw kasi, syempre, mag-ano ka pa ng uling, nagpapabaga ka pa. Ano asahan mo, di ba?
Maanghang nga siya, eh, no?
Mm-mm. Mm, napakasarap, guys. Ano yung kaya?
Ano, ubusin nila yan?
Mm.
Kaya pala tumaba to si ano?
Kaya hindi na kaya ubusin niya. Hindi na maubusin. Nanonood po kami ngayon ng A S M R. Ah. Pinag-aaralan namin kung paano kumain ng marami. So, abangan niyo po yung katawan namin. <laughs>
Hindi, hindi ko kaya yan.
Hmm?
Hindi ko kaya. Bigat sa katawan.
<laughs> Hmm.
No? Ngayon pa nga lang, naganto katawan namin, bigat-bigat na eh.
Hmm.
Hindi pa siya ganun kataba, ah.
Eh, si Judge Choi, hindi naman tumataba, di ba?
Sino?
Si Judge Choi.
Sino?
Wala, may nasa gitna.
Eh kasi nilalabas niya agad eh.
Tinatae. <laughs> Joke lang. Guys, oh, tingnan niyo, pakinggan niyo. Oh, yeah. Laki-laki na to, guys. Ah, Grabe, sarap. Ah. Mm. Guys, food trip talaga tayo. Mm. So, okay ng baby ko. Ano, baby?
Sarap ako.
Ang baby ko. Busog na busog.
Sarap ah.
Mm.
Hati tayo, hati tayo sa isa.
Mm.
Kasi mami, yung isa, tira na natin ulam mamaya.
So, mamaya ititira namin yung <laughs> tatong sa piraso na to. Ititira namin mamaya. Pang, pang ulam.
Ay, may dugo pa siya, malab.
Hmm?
Di pa ako pwede. Huwag mo kainin to ah. May dugo pa.
Naalala ko, ano kaibigan, shoutout sa'yo, kung sino ka man, kilala mo kung sino ka.
Kumain kami sa Mang Inasal nun. Tapos, may nakita siyang dugo.
Mm-mm. Bakit naman kasi kainin yun?
Hindi, may nakita siyang dugo. Pero,
Wala, di pa luto.
may nakita siyang dugo. Ngayon, sinabi niya, papalitan. Ngayon, ang sabi ng manager, dahil nga sa mauubos na rin yung pagkain, halos talagang one-fourth na lang talaga natira. Yung tipong parang paubos na. Tapos doon lang siya nagreklamo. Sabi ng manager, um, papalitan na lang po namin ng iba. Huwag na po yung manok. Yung iba na lang, barbecue na lang, gano'n, et cetera. Pinalitan niya, ma'am. Kasi may nakita siyang dugo doon. Which is, ewan ko lang kung, ang alam ko, sinadya ng kaklase ko yun eh, parang, um, ewan ko lang kung natural lang ba na may, merong makitang dugo doon sa loob ng manok.
Hindi, alam ko hindi.
O nag-inarte lang yung kaibigan ko. Kasi kinawe-, sinabi niya sa amin yun eh.
Hindi pa luto, love.
Hmm? So guys, comment down below kayo kung natural lang ba na mayroong makikitang dugo dun sa loob ng manok.
Manok, mm.
At kung ano ang gagawin nyo kung sakaling ganun din nangyari sa inyo, may, na-, may makita siyang dugo dun sa loob ng manok.
Pag gano'n.
Papapalitan nyo ba? O itutuloy nyo pang kainin? Yan. Nalab.
Mm.
Actually, meron dugo. Ayun oh.
Pero malaki yung sa aso na yan.
Pero masarap naman siya, guys.
Ah, hindi siya, hindi siya malasa kasi nilinis ko yan eh.
Pero para sa akin, guys, para sa akin is kung medyo lutong-luto naman yung manok, kung may makita man akong ganito, itatabi ko na lang, hindi ko na papalitan, di ba? Yung kaklase ko medyo ano kasi, alam mo yun, trickster. <laughs> Para sa akin,
Nawa yan. Ay, okay na ako.
itatabi ko na lang yun, di ba?
Ah! Thank you, Lord. Okay na ako.
Okay na siya, guys. So, ako na lang. Konti na lang to, guys. Putupin natin to. Guys. Tapos, tapos na. So, ito guys, ha. Kaya paalam na muna tayo. Tapos na pong kumain si Madam Joyce. So, magpapahinga na siya. So, ako hindi pa tapos kumain. Ngayon, pagpapatuloy ko palang bahagya, pero okay na rin ako kahit pa paano. So, maraming maraming salamat sa inyong, um, sa inyong panonood sa aming mukbangers.
Yeah, mga mukbang.
Mm-hmm.
Kahit nakaka-boring siya.
<laughs> So, mukbangers na walang ligo-ligo. Sana sa susunod, naliligo naman bago mag-video, di ba?
Mm.
Yeah.
Kaso kasi guys, gutom na ako. Hindi maka- Ay, gagi, maapoy pa oh.
<laughs> Huh? Umaapoy pa po.
Kung ano ka mang spi...
Binuhu binuhusan na po namin ng tubig yung kanina pero umupoy pa rin siya. Siguro meron ditong firebender o kaya merong isang espiritu na naglalaro. So huwag mo na kami paglaruan. Pinaglalaruan na nga ang puso namin, paglalaruan na.
Corny.
<laughs> Charot lang. Maraming maraming salamat sa inyo panonood. So abangan nyo ulit ang susunod namin na mukbang. So pasensya na dun sa damit ko. <laughs> Hindi nakapag-grade. Ngayon ko lang napansin na yung damit ko ang pangit pala. So anyway, yun lang guys. So hanggang sa muli.
Ah, basta abangan, abangan nyo pa yung mga naiisip namin, mga bagay-bagay na bigla na lang namin naiisip.
Ayan.
Yun lang.
Tsaka next time maliligo na siya bago magmukbang. Yun lang.
Kaso kasi pag naligo ka, ang mangyayari na ito, alam mo anong mangyayari nito.
Hmm? Hmm. Ano?
Alam mo mangyayari.
Hmm.
Yung mangyayari nito. <laughs> Ayun kasi.
<laughs> So yun lang guys. See you and bye-bye!
Bye!